Bagyong Tino, super typhoon. Signal number 4 kami dito. Kaninang madaling araw, sobrang lakas. Nalaglag na. Sobrang lakas ng hangin. Pero yung bagyo, andito pa rin yung bagyo. Pero itong hangin na to is singaw na lang to. Andun na sa ibang lugar yung ano. Pero malakas pa rin yung hangin. Kuya. Kabado, kabado lahat ng tao dito kaninang madaling araw kasi nung ano,
Dumaang bagyong Odette, grabe yun. Walang natirang puno dito sa amin nung bagyong kasagsagan Odette. Walang punong natira, lahat balo. Malakas pa rin yung hangin. Yung mga saging na pwede pang pakinabangan, mga balo na din. Mga puno na binali talaga. Yun dyan. May natumba na puno meron dyan. May natumba dun sa Grabe. Ang masaklap pa ang ano, mga kapaps, yung dinaanan ng bagyo ngayon, dun sa mismo ano, sa Bogo, Cebu. Hindi pa sila tapos sa mga aftershock nun. Ito na naman, Kita nyo naman. Hindi pa sila tapos sa mga aftershock na lindol doon. Na malakas-lakas din. Umaabot ng 5 point plus.
Ito na naman, bagyo na naman.
Mas grabe sila doon kasi doon dumaan talaga yung ano, yung bagyo.
<coughs> Lakas pa rin yung hangin. Ingat lang, ingat lang tayo kasi baka matumbahan tayo ng mga ano, sanga. Oh, yung Gmelina, oh. Buti di naubos. Pero yung bagyong Odette talaga dati, grabe yun. Signal number 4 ata kami nun o 5 na. Ganito yung Odette, wala kang makikita nakatayo na puno dati. Grabe yun. Kaya kaninang madaling araw, gising kami lahat. Kabado. Pero dito sa amin, okay naman kasi yung mga bubong okay pa naman. Yung ano lang, puno. Puno ng saging o mga sanga. Grabe. O, yung aso ko, Yugo! Ang naam ka dire? Lapok. Ulit dito. Ulit dito. Para ba naman ang bagyo? Napay bagyo. Oh, uli. Ito talagang aso na to pag ano, hindi niya ako nakikita sa ano. Lumalabas talaga, hinahanap ko. Ano? Kauli dito ko. Nang ay. So, yun mga ano, mga kapaks, yung mga saging na pwede pa natin pakinabangan. Kunin natin. Anong oras na? Tanghali na mga ano, mga kapaks. Medyo ngayon pa tumila yung ano, yung bagyo dito sa amin, pero doon sa ibang lugar hindi pa tapos. Mga nasa ano pa tayo ngayon, signal number 2 or 1. Ano lang, pero kaninang madaling araw signal number 4 kami dito. Yung dalawang aso ko.
Yun, suplado yun. Kuya. Ito mabait ito. Kung saan ako pupunta, doon talaga siya. Na kung hindi niya ako makita, inamoy niya yung amoy ko kung saan niya ako makita. Grabe. Parang ano, parang sariwa pa yung bagyong Odette dati sa amin na pati bahay namin nadaganan. Ngayon wala kaming kuryente, wala kaming signal. Hindi ko alam kung kailan pa kami magkakasignal nito. O like, baka late ko na ito ma-upload sa YouTube. So, ito yung update ng ano, Super Typhoon Tino na dumaan dito sa Cebu. Sana okay lang ang lahat. Okay. So baka late na natin ito ma-upload mga ano, mga kapak. Tagal na rin tayo hindi nakapag-upload sa ano, sa YouTube. So ayan. Abang-abangan nyo na lang. And thank you Lord dahil safe kaming lahat.